<clears throat> Oh shit! Tinakpan na, boy. Kawawa si manong driver. Tinakpan na. Aksidente, naka-helmet pa. Tingnan natin. Nangyari kay kuya. May tuma! Anong nangyari sa'yo, boss? Anong nangyari? Nabangga ka ba? Oh shit, na-hit and run pala si brother. Eh, kung sino mo nakakilala. Eh, si brother. Ah, ito. Oh, ingat kayo, ingat kayo.
Driver. Oh, hindi ko man pwede iwanan kayo. Wala naman nag-aalala eh.
Oo nga, oo nga. Oh, ingat, ingat, ingat. Ingat kayo. Ito pala yung kabanggaan niya, yung maalalay sa kanya. Eh, hindi daw niya magalaw yung kamay niya. Sakit. Eh, buti lumapit na rin yung isang guard para kumuha ng, ano, tumawag ng ambulansya. Ayan, so dito tayo bandang Vermosa. And merong aksidente. Biker. Biker si ate, tapos motor yata. Gas ako. Ito, nasira yung ano niya. Nasira yung leggings niya. Punit yung tuhod. So, sumadsad yun, no? <clears throat> Ay, nako. Aksidente, hindi mo talaga alam kailan mangyayari. Kaya mga tropa, lagi tayo mag-iingat, ha? Baby, you be, baby, I love you. Ako po, si kuya. Tulungan natin. Patay mo muna yan, ano. Patay mo muna yan, ano. Baka biglang trumotel. Yun na nga, aksidente na naman. Pangilan na to.
So yun lang mga tropa, no. Pagka ganong mga aksidente, kunyari natumba kayo, tumba yung motor nyo, enter muna tayo. <clears throat> So yun yan, no? Tulad ng sinasabi ko kanina, pagka nasa biyahe kayo, tapos na-aksidente kayo, natumba yung motor nyo, bago nyo itayo, regardless kung ano yung nangyari, patayin nyo muna. Bunutin nyo yung susi, kung mga keyless kayo, patayin nyo muna. Para pag-aangat nyo, kasi mamaya, pag-angat nyo, mahawakan nyo tong throttle na to, lalo ang mga aksidente. Safety tips lang, safety tips. So yun lang no mga tropa, lagi ko naman paalala mag-iingat palagi. At mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Peace out, bro. Oh shit, banggaan. May banggaan, basag yung mga salamin, mga tropa. Ang bumangga ay, ayun no, look oh. Motor. Wasak din yung motor, yung harapan. Parang X-Max yata yun.
Yeah, because I only have two bedrooms, one over there and one at the back.
We're gonna replace all around, yeah.
Three.
Yeah.
I can't, I don't believe you guys. <laughs>
Especially we find an older neighbor, someone who's retired, you know. They the ones who need it the most. You see how beautiful garden here in front of your house, so I think it's really nice to do it for you.
I'm here, yeah.
What is your name?
Carol.
Guys, Carol's having hard time believing us, but the offer is so good, she's just ready to risk it all and get What she doesn't know, while driving by, we also noticed that the roof looks really bad.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
So after replacing the
Sabit. Okay ka lang, Paps? Huwag ka muna tumayo, pahinga mo muna. Ayan, tabi na sa gilid. Para makadaan dito.
Tataob pa yung motor ko naman. Wala, nakaano lang. Center lang, ay ano lang. Tayo mo muna. Di tayo bandang Anabu pero napaka-traffic. Hindi natin malaman kung bakit traffic. Usual, hindi dito nagta-traffic ng ganito unless may meron daming pulis. Meron dito. Oh shit, pre. May patay. Hindi natin alam kung anong nangyari. Pero nakahandusay dito, chong. No, kinalibutan ako. Nakatakip yung ano, man. Nakatakip yung ulo. Nakahandusay na dun sa gilid. Eh, no, tignan mo, ang luwag ng daan, oh. Gantong gabi, ganyan lang yung takbuhan dito eh. Walang traffic. Pero pagdating dun sa area na yon, bigla nag-traffic, tapos may mga mobile ng pulis. Akala ko may aksidente na naman. Pero definitely, kasi hindi papatungan yung ulo no kung di papatay yun eh. Tsaka kung ano yung hindi, ako hindi ko alam, masasabihin ko mga tol. First time ko nakakita na nadaanan habang nagmomotor na may mga ganong eksena. Wala, habang padaan ako, nakita ko pa sa gilid, ayan. Pandusay na doon, tapos naka higalan si kuya. Tapos may takip na ng ulo, sa ulo. So most likely, wala nang buhay. Wala. Yun, ingat lang palagi, no? Ingat kayo palagi sa biyahe nyo. Lagi ko yung paalala lalo sa mga tropa. Yun lang naman. Pasok na tayo ng trabaho. Ingat palagi. Peace out. Ako. Kung saan saan tumitingin si kuya. Kung nagkataon, gulong sila pareho niyan. Ako po, sir.